Hindi niya na alam uunahin nyo. <laughs>
Pwede ba kayo lailay nyo?
Sobrang dami. Yun oh, ang ganda ng araw oh. So for today's video, guys, kamusta na kayo? So for today's video, magpapalipad tayo ng ibon again. So after ilang buwan yun, 3 months na walang lipad yung mga ibon natin eh. For the first time after 3 months, eh papaliparin na sila. So hindi ko alam yung reaction ng ibon, kaya to try ulit natin. So yun, ayos.
Hindi pa pwede sabay ito.
Ito yung mga kasama natin na nagbabalik tayo <laughs> ngayon sa pagpapalipad. Ito actually, ito mga bago to. So yan yung mga bagong ititry ni Sir Vince. Ito yung isang Jenday niya. Medyo makulit na yan. Lagi nagpupuno.
Ang kulit na yan, no?
Yan. So, labas natin yung mga ibon natin, guys. So after 3 months yun nga, sabi ko sa inyo, ngayon na lang ulit sila makakalipad. Ito muna, mga Sun Conure. Ayan. Ayan. Tapos itong Eclectus natin, yan, sipol na sipol, oh. Yan. So viewing muna sila. Viewing. Back to ano ah.
Back to basic.
Back to basic, kailangan i-viewing. Ayan, oh.
<laughs> Naninibago tuloy sila sa'yo, master eh.
Ayan, oh. Sigaw na sigaw, naninibago eh. Ngayon na lang nakalabas. Gami! Yan. Ganda. Panahon. Palipad tayo, guys. Lipad ng ibon. Ito yung kakatail natin na matagal na. Almost 3 years na yan. Ngayon lang nakalabas ulit oh. Tawagin natin. Pito! Sumasagot, di ba? Ito naman yung sigami na ating lalabasin. Dito. Step up.
Ayun na ba?
Yan.
Hindi dapat pala yung mahirap pag...
Baba natin ng buto dito. Yan.
Haba.
Ayos. Minsan lang nakaano. Medyo madumi siya, walang ligo eh. Ayan. Stretching muna. Yun oh, may bisita siya.
Ang ganda, kulay pula pa, ano.
Oh. So pangalawang palipad ito, ang dami na ito. So yan, palipad tayo na ito mga ibon natin ito.
Ano na nga napisa nila eh.
Yan, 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 yan. Yan, okay, 1, 2, 3, fly!
1, 2, 3.
Ay, magbibi. <laughs> Puta kina, baklas agad oh.
Patay, wala po. Tangina, patay tayo dyan.
Dick.
Sige na.
Ayun na, susunod yan.
Bantayan mo ito isa.
Ayun o, mabol.
Mahabol oh.
Narinig niya eh.
Ayun lang, ayan na, mawawala na sila.
Ngayon pa sumabay.
<laughs> Ito, isa, ito, isa.
Kung kailan naman oh. Hoy, halika rito. Hindi, nagtatawag yan.
Kalma ka lang. <laughs>
Yan, oh.
O, yun.
Nag-video. Yan.
Ayan, diyan kayo sa puno para tawagin. <laughs> Ayan na, pababa na.
Putang ina yan.
Dito tayo isa para medyo pumunta dito.
Sinasabay niyo ako. Yan na, nakasabay na yan.
CFF na agad ba?
Yo, buti sumama na.
Baba agad. <laughs> Geng, geng. Geng, geng. Geng, geng. Yep! Yep! Yep!
Ah, oy, oy, oy.
Di niya na alam, oh. Di niya na alam uunahin nyo. <laughs>
Ayun, dami. Bakit mo kayo laila-ilaaway niyo?
Sobrang dami. Hindi, sir. Ito yung mga ibon natin, guys. After 3 months yata walang lipad itong mga to, pero good flyers pa rin. So tuloy-tuloy natin yung training natin. Balik tayo sa palipad, guys. Ayos. Dagdagan pa natin itong mga to. Medyo malaki. Ayos.